So, good day mga kapartners. For today's video, panibagong tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo dito sa BJMP. Okay, today mga partners, no, mag-update lamang po tayo. At syempre, good news ito para doon sa mga newly, no, newly profession nating mga kapartners dyan. Ano nga ba yung newly profession? Yung mga registered nurse, mga kanya-kanyang profession na merong eligibility. Okay, ano nga ba yung mga eligibility ng mga partners, no? Yung meron po kayong PRC license, okay? Marina license, ayan, syempre. Ano pa ba? Syempre, hindi nawawala dyan yung Latin honors natin. Ayan, yung mga cum laude, ayan. At syempre, yung ating civil service professional, mga kapartners, no? At comment down below mga kapartners kapag meron pa akong hindi nababanggit na license. Okay? So, yung mga license na yan at yung profession ninyo na until now, no, sa mga kapartners natin dyan na naghahanap, nag-aantay ng recruitment at gustong-gusto makapasok na sa serbisyo, mapay men in uniform or non-uniform or civilian employee sa ating any branch or agency ng ating government. Okay? So yan ang ating itatackle ngayon kung ano-ano nga ba yung mga branch of government or agency na nag-hiring o hired or open recruitment. Okay? So bago ang lahat, ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go! So yung mga partners to, by the way, no, itong ating announcement o at itong ating good news mga partners ay legit. Okay? So tayo ay syempre ginagamit natin yung mga social media para sa mga information na makakalap natin at sinishare ko sa inyo. Okay? Para kahit papaano, mga partners, no, ay makatulong doon sa mga kapartners natin dyan na patuloy pa rin, no, na nangangarap na makapasok sa serbisyo. Okay? At in this video ay para doon sa mga aspirant applicant natin na walang pili sa pagdating sa pag-apply nila o sa mga bureau na papasukan nila. Okay? So dito isa-isahin natin, no, yung mga bureaus, okay, agency or branch of government na nasa ngayon ay nangangailangan ng empleyado, okay, nag-hire sila ngayon or open recruitment, no, for the year of 2026. Okay? Mga partners, no, uunahin natin dito yung, okay, yung nasa balita at syempre yung sikat na sikat na branch of government. Okay, na hiring sila. Okay, ano ito? Ang DPWH. Okay, mga partners. So dito sa ating screen ay nakalagay dito is admin aid 6, okay, or clerk 3. Okay, may mga salary grade po yan. Okay, so ang qualification dito is completion of 2 years of studies in college. Okay, kahit na 70 units or second year college ka rito. Okay, experience is not required. Okay, so kahit na wala ka experience, basta nakapag 2 years course ka, okay, pwede ka, pasok ka sa kanilang qualification. So ang sahod, no, 18,957 monthly salary. Okay, best pay pa lang ito mga partners, no, pinag-usapan dito sa DPWH. At itong trabaho nyo ito, clerk 3, no, admin, sa admin po kayo. Okay, so ito lang po yung aking screenshot. By the way, marami pa pong position ang hinahanap ang DPWH. Di ba? Sikat na sikat ang DPWH. So, yun mga partners, no. By the way, paano mag-apply? Paano maging bahagi ng kanilang bilang isang aplikante dito sa bureau na ito ay visit po kayo, okay, sa DPWH Facebook page. Okay po? Yung picture natin po na yan ay meron pong details yan. Yung details na po yan sa baba niyan, meron pong link. Yung link na yon, doon po nakapaloob yung online registration. Okay? Para po kayo ay mapasama bilang isang, okay, applicant dito sa bureau na ito. Okay? DPWH mga partners. Okay? So mga partners sa DPWH, hiring po sila today. Okay? Hiring sila this month. Okay? So pag pinasyalan niyo po ang kanilang Facebook page, ang dami pa pong vacant position na hinahanap ang DPWH. Hindi lang po itong admin 6, no? Admin aid 6 o clerk 3. Okay? Marami pa pong ibang position na kinakailangan ng DPWH. Okay po? Siyempre, no? Sa mga teachers natin dyan. Yan. Sa mga ang course is education with no eligibility ay hiring din po ang DepEd. Okay? Pasyalan lang po ninyo ang DepEd Facebook page. Okay? Doon po sila nagpo-post ng link kung paano po kayo ang proseso, okay, kung ano yung mga requirements, pasyalan po ninyo. Okay? Pangalawa sa listahan natin is DepEd. Ang una natin is DPWH, pangalawa is DepEd, mga partners. Okay? So, no?
Pangatlo nating nasa list natin. Ito nga pala mga partners. Ito nga binibigay nating mga agencies ng government is civilian employee ka rito. Okay? So dito po mga partners, ang CHED natin ay hiring din po. Okay? Admin assistant. So, pasyalan nyo rin po ang kanilang Facebook page ng CHED na to. Nandun din po, no? Hindi lang po admin assistant yung hinahanap nila. Marami, marami din po silang vacant position. Okay? Baka doon fit kayo. Okay, mga partners. Itong mga agencies na to, ito yung mga partners natin na walang pili. Basta't makapasok sa government, mga partners, no? So ito, may qualification siya, completed 2 years course, 2 years in college pala. So, equivalent to 72 units, mga partners. At least high school graduate. So, ang kanyang base pay, no, salary niya, no, is 23,226 pesos. So, hindi na masama. Malaki na ito mga partners. Okay? So, CHED. Okay? Pangatlo sa lista natin is CHED, mga kapartners, no? CHED. Puntahan nyo ang kanilang Facebook page. Nandun po ang mga details kung paano po kaya ang proseso sa pag-a-apply sa CHED. Susunod natin mga partners is CAAP Hiring. Okay? CAAP. Puntahan lang po ninyo ang CAAP Facebook page. Okay? Nasa screen po natin. Okay? Ang qualification is completed 2 years again, no, in college. Tapos, experience not required. Hindi na kailangan ng experience dito. Magkano ang sahod? 21,114 pesos. Hindi na rin masama. Okay? Para doon sa mga aspirant applicant natin. Na, ito without eligibility ito. Okay? So, dito rin po sa CHED, no? Kahit wala pang eligibility. Ayan. Pwede po kayong mag-apply. Okay? Dito rin po sa CAAP o CAP. Okay? Wala rin pong required na eligibility. Kahit 2 years in college ka lang, tapos, okay, high school graduate pa nga, no? Doon sa CHED hiring, no? Kahit na high school graduate ay pasok ka sa kanilang recruitment. Okay? So, sunod natin, no? Pang-apat sa listahan natin sa civilian, magiging civilian employee, no? Na branch of government is BIR, mga kapartners, no? So, ang dami, no? Pagkailan kailangan niya to 312 total of vacancies position, no? So, apply online. So, puntahan nyo po ang BIR Facebook page, mga kapartners. Okay? Doon po naka-post. Okay? Ito sa picture na yan. Hanapin nyo yung picture na to. Nasa screen ko na yan, mga partners.
Ang details niya sa baba niya nandoon nakapaloob yung link kung saan kayo magre-register. Okay? At meron din pong mga YouTubers patungkol kung papaano ang proseso sa pag-online application. Okay, panoorin niyo, search niyo sa Google. Okay, libre. Libre at madali na po ngayon mag-search kung papaano ang proseso mga partners. Okay, BIR. Okay. Sunod natin mga partners, no? Yung mga binanggit ko mga partners ay para sa mga gusto maging civilian lang. Okay? Na ayaw nilang pumasok sa pagiging isang uniformado, pero gusto nilang pumasok sa government, no? Maging isang government employee. Ito na yon. Okay, pang-apat, no? So, isa, dalawa, tatlo, apat. Panglima natin sa ating listahan, no? Ng branch of government, no? Or agency. So, mga partners, no? LTO hiring. Ayan, para doon sa mga aspirant applicant natin na without eligibility pa. Okay? So, 2 years course in college, no? 2 taon ka sa kolehiyo. Pwede ka na pong mag-apply dito sa LTO. Okay? Kung saang branch, pumunta po kayo sa LTO Facebook page. Okay? So, remind, no? So, tingnan ninyo mga partners, no? Lahat ng binabanggit ko ay nasa Facebook na po, nasa social media na. Pupuntahan na lang po ninyo, okay, search na lang ninyo, bisitahin nyo, at basahin ninyo. Okay? Yung nasa picture na po yan, okay? Yung details niya nakapaloob yung mga link kung saan po kayo magre-register online para mapasama kayo o isa kayo sa magiging aplikante nila. Okay mga partners, para doon na, para ito sa mga aspirant applicant natin na wala pa pong eligibility. Pagkakataon nyo na ito mga partners. Okay, huwag na magpatumpik-tumpik. Okay po. Sunod natin, no? Ito yung masusunod natin is mga branch of government na uniformado na, no? Men in uniform yung papasukan. Okay? Una sa listahan natin mga partners. Siyempre yung kapatid ng BJMP, ang Bucor, no? So ngayon po, the year 2026 recruitment, no? Open na po yung kanilang application mga partners, no? So 2025 recruitment, Luzon, Visayas, Mindanao. Okay? So, i-visit nyo lang din po ang Facebook page ng Bucor. Okay? So, kung dito sa NCR, puntahan lang po ninyo ang Bucor ng NCR. Okay? Meron kasi sa Visayas din. So, puntahan ninyo yung Facebook page ng Bucor. Nandun po yung link, okay, ng online application. Tumatanggap na po sila ng application. Okay, yan. Una sa listahan natin, no, ng pagiging isang uniformado, okay, na agency. Okay? So, pangalawa mga partners is Philippine Navy. Okay? Philippine Navy is now open na po ang kanilang recruitment. Ayan, mga partners. So, dito sa Philippine Navy, ang edad po is 20 to 26 years old na po. O hanggang 26 lang po sila. Okay, sa Philippine Navy. Yan po ang open recruitment. So, sunod is PCG or Philippine Coast Guard, mga partners. So, dito sa Philippine Coast Guard, mga partners, baccalaureate degree holder, no? So, ang kanilang requirement age is 18 to 28 years old. 28 years old and above, overage. Pasensya na po. So, ang salary grade nila ay no, malaki. 43,829 pesos. No, yan ang salary grade ng PCG. Kaya malaki po ito kasi aprobado na po kasi dito yung kanilang subsistence allowance. Yan. So, mas malaki yung kanilang clothing kaysa sa Tri-Bureau, mga partners, no? Sunod naman natin, no? Sunod natin, mga partners, na hiring or open recruitment na po is yung Philippine Army. Okay? So, ang kanilang sahod dito, salary dito is 42,000. Gross na to. Okay? Ito, monthly salary of 42,056 pesos. So, senior high school, senior high graduate po, pwede na po dito mag-apply. Mag-take lang po kayo ng, ano bang tawag dito sa kanila, yung entrance exam nila, mga partners. AFPSAT, ang tinatawag nila, mga partners, no? So, ano pang hinantay nyo? Doon sa Philippine Army, by the way, kung dito kayo sa NCR, pumunta kayo sa Camp Aguinaldo. Ano ba yung Camp Aguinaldo? Basta doon sa Taguig, mga partners, no? Pumili lang kayo doon. Okay? Or, bisitahin nyo po yung kanilang Facebook page. Andun po yung requirements, kung ano ng mga requirements, mga partners. Okay? So, kung nandito kayo sa NCR, malapit kayo sa Taguig o taga-Taguig kayo, malapit kayo around the Taguig area. Puntahan ninyo yung kampo doon. Pumila kayo. Prepare lang ninyo yung, syempre, kung ano yung hinihingi requirements. Nandun po sa Facebook page, mga partners, ang requirements, okay? Sunod. Syempre, no? Philippine Air Force, mga partners. Philippine Air Force, open na po ang kanilang recruitment. Online recruitment. So, nakikita nyo kung ano na yan, picture sa aking screen. Visit nyo po ang kanilang Facebook page. Pag nakita nyo po yan, nandun po yung details. No? May details po doon. Nakapaloob din po dito yung kanilang link for online registration. Okay? So, mga partners, i-visit nyo na yung kanilang Facebook page kung pangarap ninyo pumasok sa Philippine Air Force, mga partners. Siyempre, Yung inaabangan ng lahat mga partners is PNP. Okay, ang PNP ongoing na po ang application nila, no? So, hindi ko lang alam dito sa NCR, sa NCRPO, kung kumatanggap pa sila ng folders. Pero the other region ay, alam ko continuous pa po yung pagtanggap nila ng application. Okay, pasa lang ng pasa ng folders. Okay, mga partners. At syempre mga partners, no? Ang BFP ay ongoing. Ongoing pa po ang kanilang application. Okay? So, online, i-visit nyo po yung BFP Facebook page nila. Andun po yung link, andun yung mga proseso, andun yung announcement. Pasyalan po ninyo. At syempre, no, dito sa BJMP ay ongoing na pa yung online registration po natin. Okay? I-visit nyo po yung Facebook page. Yan, nasa ano natin, nasa screen. Nasa screen po, yan po yung example ng Facebook page. Yung may picture and detalye kung nasaan makikita yung link. Okay. So, nakaintindi po tayo mga partners, no? So, sa mga aspirant applicant natin dyan na without and with eligibility, pagkakataon na ninyo makapasok sa serbisyo or sa branch of government ng non-uniform personnel, tawag doon sa mga civilian employee. Okay mga partners? So, sa mga atat na, okay, at nag-aantay ng pagkakataon, ito na siguro yun para sa inyo. Okay? So hanggang dito na lang po muna yung ating pagbibigay ng tips at gabay mga partners. Hanggang dito na lang yung ating video, no? Nag-announce lang ako upang makatulong, okay, sa mga aspirant applicant natin na kating-kati na na mag-apply, na makapasok sa branch of government, mapa-uniform personnel or non-uniform personnel. Okay? So naway nakatulong tayo mga partners, no? So hanggang dito na lang po at lagi kong sinasabi, by the way, maraming maraming salamat sa ating mga aspirant applicant na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. At syempre, no, para doon sa mga followers natin, sa mga nagla-like, no, goods tayo dyan. By the way, at kung mayroon kayong comment, no, comment down below kung may katanungan kayo, agad-agad naman po nating sinasagot ang inyong inquiry. Okay? So, always kong sinasabi, no, bilang isang aplikante, be a professional. Okay? So, be a confident sa lahat ng bagay. Magtiwala sa kakayahan. Okay? And syempre, magtiwala sa itaas. Always pray, mga partners. Okay? At syempre, maging mabuting kapwa sa tao. Or mabuting tao, maging kapwa, tao sa kapwa. Basta yun na, mga partners. Dahil baka ang kapwa na in the future ay makatulong sa iyo, mga partners. Okay? So, God bless lahat. Mag-ingat, always ingat mga partners. At lagi ko sinasabi, saludo.